Panoorin niyo po ang aking video na kung saan na uh, may lulutuin tayong gulay na wala pa sa ibang lugar. Dito lang nakikita yan sa amin. Huwag niyo pa sanang kalimutan mag-subscribe at mag-share sa aking mga video. Maraming salamat po. Binig- binigyan tayo ng ano, ng hagnaya. Yung tawag dito sa ano na to, hagnaya. Ang ganda oh, pulang-pula. Oh.
Sariwang sariwa.
Sariwan-sariwa, bagong kuha sa bundok.
Gataan tapos ano, lagyan ng kalamansi.
Mm. Lalagyan ng ano. Masarap yan may ano, yung may paasim na konti. Lalagyan ng paasim. Hindi, hugasan mo din. Kasi may mga langgam to eh.
Sa kagataan ko, ano, hindi paano.
May mga langgam yan. Kaya para yung langgam ano, ah, uh, mawala. May mga audience kami sa ano, may mga nanonood sa bahay. Ito nanay ko. Nanonood siya, busy. Ang tiyahin ko. Ito pinsan ko, pugi.
Ni. Kabisa.
Nahihiya siya dahil pugi siya eh.
Kuya man. Ibang kuya, to.
Ah, ngayon lulutuin na natin yung ano, yung hagnaya. Ito, ito, ito. Galing ito sa bundok. Ah, binigay lang sa amin ito. Ngayon, paano lutuin? Ito, magata tayo ng ano, ng nyog. Lagyan natin ng ano, katok. Ayan. Lagyan natin to. Isang ano lang, isang sabawan lang na ano, kasi hindi naman matakaw sa ano yan eh. Sa nyog, hindi katulad ng ibang gulay. Yung katulad ng langka, maano yun, matakaw sa nyog. Ito, hindi ito matakaw sa gata. Bigyan natin at lagyan natin yung ano, yung nyog. Uh, sahog natin, dilis. Hugasan muna natin para matanggal yung mga kuan libag-libag niya. Sahog. Lagyan natin ng ano, kunting sibuyas lang para kuan.
Saka dalawang uh, bawang. Huwag na natin tanggalin yung ano ng bawang. Nakakaano pa siya. Masisira yung ano.
Hmm, pwede mo na ilagay na.
Ah, sarap nito. Damo. Damo sa gubat. Sa susunod papakita ko paano manguha nito. Sa susunod ko na video kung paano manguha. Ito binigay lang to kaya paano eh. Kaya hindi ko na videohan paano kumuha. Ayun.
Huwag mo nang takpan kay para hindi na lang
Okay na. Lagyan natin asin. Kunti lang at bilog-bilog to. Hindi ito katulad ng asin sa ano. Lagyan natin ng sili. Para ano, pasitis. Wala. Tama na yun. Bahala ka na kung makain mo ito. Tapos, ilang suwa.
Yes.
Pangit maasim na maasim yun.
Dalawa lang.
Dalawang suwa. Lagyan natin ang kalamansi. Saan yung ano ko? Salaan. Masarap nito may kalamansi. Ibang ano, ibang version ng luto. Yan. Okay na, maluluto na siya. Okay, cut na. Yung hagnaya na niluto natin. Tikman natin kung anong ano lasa. Mm. Sarap. Pa. Mm. Kakaibang lasa niya. Dito na lang ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please subscribe.